Bakit nga ba nawawala ang ating star? Hindi po talaga nawawala ang ating star. So panoorin niyo to para maliwanagan po kayo kung bakit hindi nyo nakikita ang mga star na natatanggap niyo dyan. So dito, tutok po kayo sa screen para makita niyo talaga ng actual. So papakita ko sa inyo guys, dito sa ating insights, no, sa star earnings. So ipapakita dyan ni Meta is 28 days lang po. Example, July 21 hanggang August 17. Lahat ng natanggap nyong star mula July 21 hanggang August 17, yan lang po ang ipapakita sa inyo ni Meta o i-display dyan sa inyong insight. Ibig sabihin, yung star nyo noong June na yan, hindi yan ipapakita ni Meta.